Magandang araw, mga bata! Ako nga pala si Teacher Norjie, ang inyong guro sa Filipino. Ngayong araw na ito, mga bata, ay tatalakayin natin ang uri ng pangungusap ayon sa gamit. Ito ang mga uri ng pangungusap. Una, pasalaysay. Pangalawa, pautos. Pangatlo, patanong. At ang huli ay ang padamdam. Pasalaysay. Pangungusap na naglalahad ng isang katotohanan. Ito ay nagtatapos sa tuldok. Pangungusap na nagsasalaysay. Halimbawa, tumatakbo ang bata. At ang isa pang halimbawa ay nagsasayaw sina lolo at lola. Pautos o pakiusap. Nagpapahayag ng obligasyong dapat gawin. Nagtatapos din ito sa tuldok. Pangungusap na nag-uutos. Halimbawa, magdilig ka ng halaman. At ang pangalawang halimbawa ay pakainin mo ang iyong alaga. Patanong. Ito ay pangungusap na patanong kung ito ay nagtatanong at nagtatapos sa tandang pananong. Pangungusap na nagtatanong. Halimbawa, nasaan na ba ang aking apo? Pangalawa, kaya mo bang buhatin yan? Padamdam. Nagsasaad ng matinding damdamin tulad ng tuwa, takot o pagkagulat. Nagtatapos ito sa tandang panamdam. Maaari ring gamitin ang tandang pananong. Pangungusap na padamdam. Halimbawa, naku, ang daming insekto! At ang pangalawa, bilisan mo, umulan na! Muli, mga bata, ito ang mga uri ng pangungusap. Una, pasalaysay. Pangalawa, pautos. Pangatlo, patanong. At ang huli ay ang padamdam. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin ngayong araw na ito. At salamat sa panonood. Paalam, mga bata!